Pinapanatili ng Philippine Army ang kanilang tropa sa mga nasalanta ng mga pagyanig sa Davao Region. Tuloy-tuloy din ang pakikipag-ugnayan ng Army sa mga ahensya ng pamahalaan upang masigurong ligtas at naipaparating ang agarang tulong mula sa mga pamilyang niyanig ng lindol. Narito ang palita. Patuloy yung ang gawang humanitarian assistance and disaster response o HADR operations ng 10th Infantry Division sa buong Davao Region matapos ang sunod-sunod ng malalakas na lindol kamakailan na yumanig sa ilang bahagi ng Bindanao. Kasunod ito, agad na nagpadala ng mga tropa ang 10th ID sa Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte at ilang bahagi ng Angusan del Sur kabilang sa mga ipinadala ang mga brigade at batalyon at CAFGO Active Auxiliaries upang tumulong sa Local Disaster Risk Reduction Management Officers o LDRRMOs sa ginagawang search, rescue, relief, cleaning operations, evacuation ng mga pasyente, pati na rin ang pagbibigay ng suporta sa mga ospital. Samantala, patuloy ding tumutulong tuwing gabi ang mga tauhan ng 66 Infantry Battalion sa pamamahagi ng mga relief packs sa mga pamilyang labis na napagtuhan ng lindol. Base sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRMC, umabot na sa mahigit 37 milyong pisong halaga ng assistance ang ibinigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at Office of Civil Defense o OCD sa mga pamilyang apektado ng lindol. Sa kabuuan, umabot naman sa mahigit 1,000 personahe at halos 200 assets mula sa AFP, PCJ at BFP ang idineploy para tumulong sa mga apektadong lugar at pamilya. Sa ngayon patuloy ang pakikipag-unayan ng HADR team ng Philippine Army sa mga ahensya ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan, agarang tulong at rehabilitasyon sa mga apektadong komunidad. Para sa Diyosa sa Pilipinas, kung mahal Almar Forswalo, SMNI News.